Para may idea tayo mamaya. Yun nga.
Buka pa.
Isang finger lang, oh.
Makakabuka pa na malaki.
Ito, masakit na. Pag sobrang buka. Okay, buka mo. Buka mo. Yeah, buka mo.
Oh!
Yun. Sakit yun? Nagulat ka?
Oo nga. Mahaba kanina yun.
<laughs> Natakot ka? Oh, congrats. Hindi ka na papatayin kaya. Haba kayo ng panga niya.
Oo nga, nakaganon na yun.
Okay na. Ano ba ang kaya mo na? Bumalik na. O yun, hindi ka na ang baba mo. Kasi naman mahabang baba. Tinatanggihan ka?
Pero may pagbabago ka.
Oo, may pagbabago.
Paano?
Laki, yung haba ng baba niya kanina.
At ipibidyohan ulit ikaw para makita ang Tita Julie, ha?
Oo, hindi. Pero ilang kailang doktor kayo?
Ba, ano, kay Reyes, kay doon, kay Corchea, kay Laurel.
Tatlo.
Sa ano, Gonzales.
Apat na.
Ayaw nga po, ayaw nga. Hindi.
Ayaw dahil hindi ka. Kasi yung TMJ specialist for pwede dyan. Ngayon, naayos natin, na-break natin, no? Yan, isang session lang yan. Naglock po ang panga nito. Ayun, nakakangiti ng bata. Ayan. Ano masabi mo, bebe? <laughs> Hindi.
Pa-thank you ka.
Okay. Ilang, kanina lang umaga?
Oo, opo.
Oo. 3 a.m.? Okay, sa lockjaw. So, kasama kanyang nanay. Oo. Sige, gawin natin.
Tago-tago ka dyan, Nining, ha? <laughs> Bibidyo ka, Nini, dyan.
Buga. Nga, sara.
Yun. Naglagatok daw, Roy.
Kaya, nawala yung bukol. Wala. Sara.
Uy, nahikot na. Sumulit.
Ano na? Sara.
Ay, salamat po, Diyos ko.
Ah, ano?
<laughs>
Eh, pinapatayo ko lang siya. Dahil dito siya kukunin kanina.
Pero parang ano, nataas ulit siya po.
Mataas ah.
Nataas daw uli.
Okay lang. Ah, sige, relax lang. Pero, nawala na yung ano niya.
Salamat po, Diyos ko.
Okay.
Tunay
Nga nga, konti lang. Inhale. Exhale.
Yun. TikTok na.
Ang cute mo. Nga nga ulit. Nga nga. Nga pa.
Kakatakot.
Sara. Ayun.
Hindi, kailangan.
Ay, hindi Mo hindi kakain ng mabit ng ano, ha? Ng
Oh my God! Wow!
Sabi mo ngayon? Mas okay na. Thank you, sir. Nagtiwala kayo sa akin.
Aba,
Kaya sabi sa inyo lang eh, bumalik lang.
Opo,
dahil puyat siya, wala siyang pahinga. Ngayon, may nervous na siya, may hingas na yung ano niya.
Kaya nga po. Kaya nga po sabi
Tapos sinunod niyo maglagay ng mainit sa
Opo. Sinunod namin lahat ng sinabi.
Siya pati dito nag-request niya.
Okay na.
Nag-request siya.
You can do it! Yung baba mo? Hindi na kaya isara? So, hindi ka nakakain ngayon?
Hindi pa.
Okay, lockjaw nga yan. Hindi siya nakakain. Oh, ayaw nung sumara. Oh. Lock. Hindi ko makain.
Ano?
Sige lang. Tara. Tara. Gusto rin na eh, oh. Tara. Ayaw kong sumama itong kabila. Sara. Sara mo. Okay, buka mo na. Yun. Wait lang.
Yun.
Ha?
Okay na.
O, isa pa, konti lang. May konti na lang. Salamat kayo, ha? Ate.
Nagkaganyan rin ako dati. Kasi,
Isara mo ka ng sagad.
Kailan po yung nagkaganyan?
Okay lang, wait lang. Makapahinga tayo. Ah, isa muna.
Ayos lang po.
Ayos na naman.
Kaya ko.
Pero ilang araw, ilang kaya, maghapon lang nangyari?
Ah, kahapon lang po ng alas 2.
O, ilang araw na tiis? Isang araw lang naman, no?
Wala pa po.
From 2 p.m.
Parang 2 p.m.
Halos ano,
Hanggang kanina umaga.
Mga 20 hours.
Pero hindi ka nakakain yung una.
Nakakain naman po.
Hindi mo lang manguya. Ah, oh, di na kasya. Tatlong daliri lang. Okay.
Nakikita ko yung magagaling gumawa ang
Okay. Buka bibig konti lang. Yan. Inhale lang. Exhale.
Ah!
Okay. Narinig ka? Okay. Oh, ito pa. O, buka bibig, konti lang. Iyan. Inhale. Exhale. Sige lang, normal lang. Normal lang.
Sa paghihikab mo yan.
Kabila, meron din eh. Paghikab, normal, normal lang. Oh, inhale. Exhale. Lagot. Buka ang bibig. Sagad mo. Buka pa. Oh, apat na daliri. Pasok mo.
Okay.
Oh, pasok ng daliri. Apat.
Talagay mo lima.
<laughs> Mga surgery?
Wala po ako.
Okay.
Yung nakaraan po, di ba, dito sa ano?
Lockjaw.
Pero, Oh, lockjaw.
Oh, TMJ.
Yung parang hindi ko mabuka. Pero,
Ah, sige, gusto ko makita. Ibuka mo ang bibig, dahan-dahan. Sagad mo siya. Sagad. Apat. Sagad na yan?
Na ano kasi, Dito po parte.
Masakit nito.
Parang
Yes po. Sige na po. Ibuka mo ang sagad. Sagad na. Apat na daliri. Pasok mo.
Hindi na pasok. Sige, isa pa. Sige, wala problema. Huwag kang mahiya. Oh, hindi na maipasok, no?
At pasok na.
Nasakit din sa may ganito mo.
Hindi po.
Naninigas?
Ito, opo.
Tama? Okay, tightness siya. Sa TMJ, ito na lalagay.
Opo.
So, galing ka pa ng Sorsogon.
Opo.
Tapos, doon kayo nakakuha ng boarding house sa ano?
Sa Tanauan.
Ilang araw kayo dito? 3 days lang.
3 days.
Pagkatapos ito, uwi na kayo.
Opo. Pero dadaan pa kami sa tiyahin ko.
Oh, sige. Eh, dito ka na. Nak na.
Grabe.
Grabe ba? Oh. Diyos ko po. Narinig ka?
Opo. Meron pareho.
Okay.
Sa leg ko na lang.
Okay, normal mo lang. Okay. Ah, normal lang.
Grabe.
Ano?
Na, medyo ano, wala-wala yun.
Na-lessen, nabawasan.
Opo, nabawasan.
Hindi masyado.
Hindi na po masyado.
Okay. Hihiga ka dito, higa lang. Mga sagad, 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 sagad. Apat na daliri, pasok mo. Okay, hindi masyadong pasok. So, usually, mas masakit sa kanan. Okay. Normal lang. Yan. Bubuka ang bibig na konti lang. Iyan. Okay, buka ang bibig konti lang. Inhale. Exhale. Narinig mo?
Opo.
Oh, isa pa. Okay, pasensya na.
Masakit.
Masakit ka?
Pag ano, dili na.
Ah, dito sa kabila. Buka ang bibig. Inhale. Exhale. Sorry. Oh, buka ang bibig. Pinakamalakas. Pinakamabigat. Sara. Oh, buka ang bibig. Sagad mo. Pinakanganga, nganga, nganga. Pasok na daliri. Gitni, ganyan. Yan, pasok. Uy, pasok na, pasok na. Diyos ko po, kinain mo na lahat. Pasok na. Ah, sige, subukan mong ngumanga, ngumuya. Nasakit sa batok?
Hindi po.
O, sige, bangon ka muna para makita ko. Buka mo, inganga mo. Kamusta? Nawala. Nawala siya?
Opo.
Okay. Okay. Sorsogon po kayo. Dayo po kayo dito. So ano yung kinumplain mo sa akin?
Yung sa TMJ po, yung sa lockjaw.
Ano nangyayari sa iyo?
Ano, yung hindi ako makabuka ng bibig ng maayos. Tas may pananakit po dito sa gilid.
Oo po.
Naghihigpit po sa ulo.
Oo.
Pati yung balikat ko po.
Oo. Ayan, after treatment, kamusta?
Ano, gumaan.
Pati yung lockjaw, ay, yung TMJ mo, kamusta?
Opo. Okay na. Nakakaano na yun.
Pasok mo na yung apat na daliri. <laughs> Well, from Sorsogon po, ano? Ayan, biyahe. Sige, maraming salamat po, ma'am, sa tiwala. Eh, thank you. Mga apat na daliri. Buka, buka mo, hindi na malakas. Hindi na sagad. Apat na daliri, pasok mo. Oh, tatlo lang.
Ay, tatlo lang.
Okay. Ayan. Next side. Isa pa. Oh. Sakit. Wait lang. Wait lang, wait lang. Wait lang.
Masakit daw.
Ano na? Ano na? Sagad. Baba. Baba, baba mo. Sara mo. Baba kami, sagad mo. Sagad. Pasok apat na daliri. Oh, pasok.
Ayun! Apat na! Kanina tatlo lang.
Ba? Oo. Oras lang. Oras lang.
Oh!
Lagotok? Ha? Lagotok? Sabi, tigas. Masakit nga yan. Ano ulit? Baba. Okay. Nga. Baba. Nga ulit. Baba. Yun lang sobra. Yeah. Sobrang sakit? Nawala? Oo. Diba, binasag lang. Saka may dahil TMJ disorder, sige buka. Dandahan. Sagad. Pasagad na pasagad ang buka. Ipasok mo apat na daliri. Oh, halos hindi pasok, oh. Tama yung ano mo, apat. Ngalay na.
Oh. Ang lakas.
Hmm?
Ang lakas naman.
Lay down. Okay. Hmm? Lakas?
Lakas. Masakit.
Nawala yung pain.
Oo, kanina isang ganun, ang sakit eh. Ang lakas.
Okay.
Oh.
Ramdam mo? May sumingaw?
Oh, kuya, ang lakas. Buto ba yun ng leeg?
C1, C2 po yun. Ibuka mo yung bibig mo ngayon. Sagad. Wala pa tayo. Sige, sagad pa.
Wala pang ayos
Ayan, pasok mo pa dire. Ah, may medyo pasok-pasok na lang konti. Di pa tayo nag-a-adjust sa TMJ. Sa C1, C2 pa lang. Dinig mo?
Lakas.
Okay. Damn! Sagad! Sagad, sagad pa, sagad, sagad. Ayun, tabingi. Sige, sagad. Sara. Dinig mo?
Mm.
Oh, buka pa. Ayun. Sige, buka pa. Apat na daliri. Pasok mo. Uy, pasok. Yung labi niya, ito, hindi ito sumasagad kanina. Oh. Ay, sobra naman, ma'am. <laughs> Oh, nangangalay?
Ah.
Nawala. <laughs> Oh, di ba? <laughs> Ah, na,
Oh my God! Wow!
Muna lang. Buka. I'm sorry. Hoy! Marunong Tagalog?
Hindi po.
India?
Ano po, Maldivian.
Ah, Maldivian. Oh, alam ko Indiano. Si,
Hindi po masakit.
Compare natin, ha? Mas masakit dito.
Opo.
Matagal na to.
Parang dito lang po, mga isang linggo.
Narinig?
Opo.
Okay. Higa.
Damn!
Okay. Relax lang. Close. Sarap mo. Hindi, ito, ito. Oh. Open. Sarap. Hindi masakit? Sige, open pa. Sarap. Oh, umayos na yung pag-ano mo. May nakaklik?
Wala po.
Oh, ayun. Ano pang gusto mo?
Siya naman po.
Nawala agad?
Kinakabahan po akong mga simula kasi kagabi nga po nag-lock.
Ma'am, ito, may tightness din dito, ha?
Sana all.
Dandahan. Sige, pabuka lang pabuka. Sagad. Eh, sagad na yan. Apat na daliri, pasok mo nga. Eh?
Abay, dadalawa lang.
Dalawa, hindi pa magkasya. Straight mo, sir. Straight. Yan. Oh, hindi na kasya. No. Tatlong daliri, hindi makapasok. Dalawang daliri lang. Hindi ka na.
Oh, hindi makasya. Matagal na yan.
Ano po, yung pa 3 days po ngayon.
Hinga malalim. Inhale. Exhale. Ano naramdaman?
Tumunog.
Ang lakas.
Opo.
As TMJ nga to. Mahal to sa TMJ specialist. Buka ang bibig, konti lang. Konti lang. Iyan ba? Kung konti pa. Iyan. Hindi pa, konti pa. Hinga malalim. Down. <clears throat> Narinig mo?
Opo.
Sus ko pong bata ito. Okay. Okay. Nga nga, buka. Oh, mas malaki na buka.
<laughs>
Ay, tama? Mas malaki yung buka. Oh, di pa tapos yan, ha?
Eh, tumunog na.
<laughs> Buka ng bibig. Sagad. Apat na daliri. Pasok mo. Ayan. Pasok na pasok mo, sir. Ay, ito niya? Ang laki ng pinagbago. Oh, tapos na. Okay na. Ayan. Di ba ang deny niyo is TMJ?
Opo.
Maliit yung bunganga niyo pagka nabubuka. Kamusta after treatment?
Ayun, ayos naman po. Nawala po yung pananakit. Siguro mas lalo mamaya. Tapos sabay, siguro hindi na ako mahirapan naman.
Oo. Ngumuya.
Kumain, ngumuya.
Kasi maliit lang yung ano, no?
Opo.
Ang laki ng pagbabago, apat na fingers na, ano?
Opo.
Okay, sige.